Hello there mga ka-L! At ngayon ay nasa second week na tayo ng ating pag-aaral sa Araling Panlipunan, Grade seven. At ang topic natin ngayon ay pangkat ng mga etnolinggwistiko sa kapuluan ng Timog Silangang Asya. In fairness, ang hirap niyang i-pronounce. Pero bago yan, ay atin munang alamin ang iba't ibang mga salitang ating makakasalubong sa ating pag-aaral ngayong araw. At ang mga salitang yan ay ang mga sumusunod. Pinapangunahan ng, syempre number one, etnolinggwistiko. Isang sangay ng antropolohiyang linggwistika na siyang nag-aaral ng koneksyong wika at kultura, pati na rin kung paano ang mga pangkat etniko ay nagmumula at nagsasalaysay sa kanilang mundong ginagalawan. Number two, Buddhism. Ang pangunahing relihiyon sa mga bansa ng Timog Silangang Asya na nagtuturo ng mga tuntunin tulad ng pagtanggap at pagsunod sa batas sa batas. Pangatlo, epiko. Ito ay mahabang kwentong pampanitikan na naglalaman ng mga pambihirang tagpo at paglalakbay ng mga tauhan, kadalasang nagpapakita ng mga halaga at kultura ng isang lipunan. Pang-apat, tradisyon. Mga pamamaraan at gawain na ipinamana mula sa mga naunang henerasyon na nagpapakita ng kanilang kultura at pagpapahalaga. At ang panglima, arkitektura. Ito ay mga disenyo at konstruksyon ng mga gusali at estruktura na nagpapakita ng kahulugan ng estetika at praktikalidad ng isang lipunan. At dito tayo sa ating topic, pangkat ng mga etnolinggwistiko sa kapuluan ng Timog Silangang Asya. Bulol-bulol na ako. Sa mismong pangalan pa lamang, nakikita na ang mga pangkat etnolinggwistiko sa Timog Silangang Asya ay may malalim na pagkakaiba sa larangan ng kultura, wika, relihiyon at tradisyon. Narito ang ilan sa mga pagkakaiba ng mga pangkat etnolinggwistiko sa mga bansa ng Timog Silangang Asya. Magsimula tayo sa wika at panitikan. Siyempre, hindi pahuhuli ang Pilipinas. Makikita sa buong kapuluan ng iba't ibang wika tulad ng Tagalog, Cebuano, Ilocano at iba pa. Ang mga akdang pampanitikan at epiko ay nagpapakita ng malalim na kasaysayan at kultura ng mga Pilipino.
Tumungo tayo sa Indonesia. Natatangi ang wika nila tulad ng Bahasa Indonesia. May mga epikong gaya ng Ramayana at Mahabharata na nagpapakita ng kahalagahan ng relihiyon at kasaysayan sa kultura ng Indonesia. Let's move on sa relihiyon at pananampalataya. Magsimula tayo sa Thailand. Malalim ang impluwensya ng Budismo sa bansa. Mahalagang bahagi ng kultura nila ang mga templo o tinatawag na Wat. Siyempre, hindi pa huli ang Philippines. Malakas ang impluwensya ng Kristyanismo, partikular ang Roman Catholicism. Bahagi ng kultura ng mga Pilipino ang mga simbahan at ang mga relihiyosong pagdiriwang. Tumungo tayo sa tradisyon at kaugalian. Magsimula tayo sa Malaysia. Nakaugalian ang pagpapahalaga sa mga pamilya at tradisyon. Ang Ramadan ay mahalagang panahon ng pag-aayuno at pagninilay para sa mga Muslim. Dito tayo sa Cambodia. Bagamat ang tradisyon ng Khmer Rouge ay nag-iwan ng malalim na epekto, patuloy pa rin ang mga tradisyonal na seremonya at kultura. Dito tayo sa sining at arkitektura. Sa Vietnam, may malalim na kasaysayan ng sining ng mga Vietnamese at may impluwensya mula sa China ang kanilang arkitektura. Sikat ang Ao Dai bilang isang tradisyon na kasuotan. Sa Brunei naman, makulay at dekoratibo ang kanilang sining at arkitektura. May mga matataas na minaret at malalaking pintuan ng mga gusaling Muslim nila. Sa pangkabuhayan at pamumuhay, sa Pilipinas, kilala ang mga Pilipino sa pagsasaka at pangingisda. Ang mga fiesta at iba't ibang kaganapan ay bahagi ng pang-araw-araw nilang buhay. Sa Myanmar, malalim ang tradisyon ng pagsasaka at pangingisda sa Myanmar. May impluwensya ng Budismo sa kanilang pangkabuhayan. Sa pamumuhay at kultura naman, magsimula tayo sa Indonesia, patuloy na umiiral ang tradisyon na buhay sa mga nayon at kampo. Ang mga ritual at seremonya ay bahagi ng pang-araw-araw na pamumuhay. Sa Singapore, modernong pamumuhay na may mataas na antas ng teknolohiya at urbanisasyon. Mahalaga pa rin ang mga tradisyonal na pagdiriwang sa kanilang kultura. Ang mga pagkakaiba sa kalinangan ng mga pangkat etnolinggwistiko sa Timog Silangang Asya ay nagpapakita ng mayamang diversidad ng rehiyon. Ito ay nagbibigay kulay sa bawat bansa at nagpapakita ng kanilang natatanging kasaysayan, tradisyon at kultura. Eto ngayon ang mga tanong ko, mga ka-L. Number one, ano ang mga pangunahing relihiyon sa Timog Silangang Asya at paano ito naipapakita sa kanilang mga kultura? Number two, ano ang mga halimbawa ng mga epikong nagpapakita ng kahalagahan ng relihiyon sa Indonesia?
Number three, paano nailalabas ng mga katutubong tao sa Timog Silangang Asya ang kanilang katatagan sa harap ng pagbabago at globalisasyon? At paano ito nagpapakita ng kanilang natatanging kultura at ugnayan sa kalikasan? Medyo mahaba kaya basahin nyo na lang uli. At pang-apat, ano ang mga implikasyon ng modernisasyon sa mga pangkat etnolinggwistiko sa Timog Silangang Asya at paano sila umaangkop upang mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan at kabuuang pag-unlad? Medyo mahaba huli, kaya basahin uli ito. At hanggang dito na lamang ang ating pag-aaral sa Week two ng Araling Panlipunan Grade seven.